Kani among lugar nindot kay ni suruyan dre, bugnaw og presko ang hangin og naa pod tay nindot na falls dre na pwede nato suruyan og di mo magmahay makalaag mo dre.
Ang kani nga lugar is part sa ancestral domain diri sa Barangay Baganihan, Marilog District. And then ang tribo diri is Matigsalog. Kasagaran gyud diri sa Marilog, dili na ang mga tribo ang nakabenepisyo sa ilahang area. So daghan diri nga mga area na nakuha sa mga mga dato, pero ang mga taga diri, mga tribo, nagpabilin nga nagyapon sa ubos, no, nagyapon sa marginalized sector, no, sa mga pobre. Ilahang mga mulo sa una diri ah, sa pag-abot nako is failure gyud ilahang mga gulay. Kung mag-succeed man sila sa production, dito sila maigo sa presyo.
Ang pag-uma namo diri ma'am, di gyud ta makapasalig gyud na gyud failure ang mahitabo gyud. Ay, parehas anang ting-ulan, mga kuan gyud among mga pananom, mga lata. Naa poy time na mag-init pud siyag maayo, maglisod pa mig pangkuhag tubig.
Puy mga moabot nga kuan ilaga, mga ilaga og kanang mga dulon na moabot usahay na maghumayan mi, moabot ang dulon nya muka mo nay mukaon sa among mga tinanom.
Wala jud sila naka-improve sa ilang kaugalingon kay tungod walay nakakikita sa ilang sitwasyon unsa gyud ang tinuod nila nga kahimtang, no. So diri nakita gyud nato nga tourism gyud ang ang target diri ah, sa ilang area.
Gitapok mi nila Sir John Paul Balderas na maghatag sa mga pangkinabuhian na unta matabangan namong mga kauban na mga indigenous people dire.
Ang mga tribo nato diri is ang Matigsalog, and then ang pangalan sa ilang association diri is ang Baganihan Matigsalog S L P Association. So si D S W D pinaagi sa S L P gi-organize gyud ning mga tao kay para sa ilahang other livelihood nila, so maka-generate sila income. Ang project nato is ecotourism and homestay. So mag-build sila og mga rooms and function hall nga parentahan, and then at the same time ang mga tourist pod magbisita diri, magbayad pod sa ilaha para makatabang pod sa ilaha kay dako kayo sila og pangandoy sila mga kuano sarili.
Kaning madawat nila nga seed capital assistance gikan sa D S W D, no. Mao nang ilang itukod sa ilahang function hall nga parentahan, ah, mga rooms, o kung kaya pa ang budget is magtukod pod sila og swimming pool para sa ilahang kuan, ah, attraction pod sa ilahang function hall. So mao to siya ang main purpose gyud sa capital nga ma-, mahatag sa ilaha. After sa ni S L P, gitabangan ni disaster nga matagaan siya og cash for work, ah, si C C A M nag naghatag siya og ten days nga cash for work, no. And then per day makadawat ang beneficiary og four hundred thirty-eight per day. Ang mga trabaho na ilang gi-, gibuhat diri is ang katong mag-ground weeding sa mga natanom na nga kawayan daan, pagtanom sa mga naras, pagdungag sa mga bambu nga matanom, pag-clearing sa area, no, sa waterways, pag-clearing sa dalan padulog falls kay para sa ilahang livelihood. Mao na ang basic na ilang gipangtrabaho diri sa kuan, cash for work. Dako kayo og agi ang ilahang gihatag nga cash for work kay imbis nga voluntary ang ilahang pagtrabaho, at least naa sila mauli na sweldo pag abot sa panahon, no.
Ah, pagsulod sa kuan ma'am, pagtabang sa gobyerno pamaagi ni D S W D ma'am, dako ming pasalamat kay gitagaan mi og trabaho ug ila ming gisweldohan para makatabang sa pamalit sa among pagkaon ug pang kuan sunod adlaw na pamaliton.
And then nag-ask pud mi og mga assistance, no, gikan sa laing agencies. Example nato ang D N R, naghatag sila og nara trees, no, so para matanom. Then naa pud tay private na nagtabang sa tua, ang kaning diri si Ma'am Rica, naghatag pud siya og mga support para sa mga bambus, no. So mga seminars po dun para ma-rehabilitate gyud ang area diri ah. And then ang D A naghatag pud sila og mga seedlings para sa gulay nila sa community garden. So dako jud ngayong pasalamat nga despite sa sa kahimtang diri sa area, daghan og mga agency nga willing motabang diri ah.
Five years namo sila tutukan gyud, no, i-guide gyapon namo sila unsaon pag-implement until nga ma-establish na gyud ang ilahang project nga gi, gipangandoy. And then kung makapasar lang gyud sila second year, mag-additional gyud og pundo para sa ilaha. After ana, after four years, establish gyapon sila, maka-stand na sila, then mag-additional na pud mi og pondo para sa ilaha, murag graduation fund nila gani.
Excited ko na unta mahuman ni among project para malingaw pod mo makasuroy diri sa among area. Pasalamat ko kay tagaan pod mig higayon ug pansin nila na matabangan namo ang tribo.
Imagine nato nga sila ang nanag-iya ng mga function hall, at least na sense of ownership nila, no, nga kaya man diay sa tribo nga may nani basta nalay suporta sa gobyerno, no.
Sugod na gyud mi og palambo sa among kuan diri sa among tribo na makahatag pod og maayong kaugmaon sa among sumusunod na mga apo, mga anak nila ana puhon unta kaluy-an lang mi.